Niyo ba kung anong ginagawa namin? Naka HHWW kami.
Ano? Ah.
Ano naman yung HHWW?
Holding hands while walking.
Harot?
Aha.
Grabe.
Ganon. At hindi lang yan. Meron pa kaming, nag-ano pa kami, nag MPSP.
Ano pa? Ano pa?
Ano naman yun?
Ano na yung MPSP?
Pasubo-subo pa. <laughs>
MSSP.
Yes, I love it. Nako. Nai-inlove ako for every time I see the little girl and the boy this morning.
Wow, ayan na.
Naaalala mo pag nakikita mo si Yaya at si Alden?
Every time when they're talking about like it. <laughs> And when Yaya goes, ay, Alden, and the Alden, I love those girls. Kaya ikaw, Alden, iho. Iho, Alden, promise mo, wag mong lolokohin si Yaya. Alden.
I agree to that, Tinidora.
Alden, gugulpihin kita.
Then,
Babasagin ko mukha mo, kala mo, ha?
Mas wild pala to?
Balian mo na mukha.
Tinidora. Kalma, Tinidora.
Talagang mas wild ako. Namasukan ako, Alden. Ha?
Saan?
Yung, alam mo na, boss, City Jail! Ano ka ba naman?
Kaya tama yan, Alden. Tandaan mo.
right.
Tatamaan ka sa amin ng magkakapatid.
Ay, nako, hindi mo kami kilala.
Ang pag-ibig nyo ay hindi pangbayanihan. Hindi pangtakbuhan. Pangsugod bahay lang. Isa lang ang winner. Isa lang ang winner dapat sa puso ng bawat isa. Naririnig mo? At kung plastic pala yung minamahal, eh, donate mo sa plastic ni Juan Project.
Correct.
Ipagawa mong silya ng mapakinabangan naman.
At saka, Alden, kung anuman mangyari at magkatuluyan kay ni Yaya, wag na wag mong papahubad yung apron niya kahit ano mangyari.
Bakit?
Bakit? Bakit naman?
Trademark niya yan.
Oh, okay.
At inborn yan, nakakabit na talaga yan dyan.
Nakadikit sa balat yan.
<laughs> Eh, bro, polka dots pa eh.
Parang true to life din yung mga payo nyo, ha?
Totoo naman.
I think I'm falling, falling in love with you.
Janno Gibbs.
And I don't know what to do.
Gagawin ko ang lahat upang sa uli, sa uli, sa uli ay tayo. Kung kailan lahat
Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang, wala nang hihigit pa sa'yo.
Sure ka?
Someday we'll know if love can move a mountain. Someday we'll know why the sky is blue. Someday.
Sino yon?
My life has changed. Thank you for the love and the joy you bring. Because of you, I feel no shame. I'll tell
Ikaw ba yon?
It's because of you.
Alin?
Ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko kaya mahal mo ko?
You treat me like a rose. You give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe.
There was never an us. There will never be an us. Kaya please, wag mo na akong landiin.
Alam mo?
Yan ang favorite ko.
I'll never go far away from you. Even
Ikaw ba yun, Yaya? Hindi ah.
Hindi ah.
Hindi raw eh.
Deny.
Ayan siya yan.
Ayan, siya yan.
Si Iya yan.
Nang mawalay ka ng minsay.
Ubos ng pandesal.
Akala mo
Ulitin mo daw yan.
Daw.
Pag-ibig ko'y mababago. Itaga mo sa bato. Dumaan man ang
Someday we'll know if love can move a mountain. Someday we'll know why the sky is blue. Someday we'll know.
Kinapos ah. Kinapos ng hininga.
Ano, Alden? Ano sa tingin mo?
Parang magaling palang kumanta to ah.
Oo nga, siya kaya yun.
Kinakapos lang.
Oh, nawawala na naman.
Love can move a mountain. <laughs> Ang galing.
Baby, I love you.
Si Alden ba yun?
Kaboses eh.
Kaboses, ha?
Oo.
Hindi siya yan.
Sino yan?
Music lang.
Yan, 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 yan. Siya yan.
Yan, siya yan.
Ah.
Tanging ikaw lamang ang aking iibigin.
Nalilito na rin ako. Sino si Alden? Sino si Yaya?
Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
Oh yes! Kaibigan mo ako! Kaibigan mo lang ako! And that's all I ever was to you, Alden.
Oy!
Sandali, ah. Alam mo, saktong-sakto yun, ha?
Hala!
Hindi sumasablay, ha?
Tuwina'y naaalala ka, sa pangarap, laging kasama ka.
Ayon, hindi si Alden yung kumakantang yon.
Yan, yan, yan. Siya yan, siya yan.
Ayan na talaga siya.
Lalaki. Yan, yan. Ha?
Lalaki!
Ah, lalaki ba?
Narinig ko na yan, eh.
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall.
Mahal din kita.
We.
Mahal din kita.
Nahuli kaya?
Mahal din kita.
Oh, may sasabihin daw si Alden. Lola.
Ano yon? Pero teka lang. Tatawagan ko si Rihanna.